Hoy, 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 naglakas loob kang kalabanin ang kuya ko, at ngayon, narito ka na para bayaran ang iyong ginawa. Huwag mo na siyang kausapin. Bata, putulin mo ang tatlong daliri mo at bigyan mo ako ng dalawandaang libo bilang kabayaran. Maaari kong pag-isipan na hayaan kang umalis ng buhay. Hoy, umalis ka, umalis ka. Dahil lang sa napatay mo ang isang mamamatay tao, iniisip mo na ba talagang ikaw ang pinakamalakas sa lahat? Ngayon, ipapakita ko sa'yo kung sino ang tunay na boss. Tian Yao, sisimulan na ang mass production. Ang lahat ng channels na sinabi ko kanina ay kailangan ng maipatupad agad. Anong nangyari? Si Jingke, may kasamang ilang tao, may hawak na electric baton. Sa kantin, hinarang nila yung lalaking kasama nyo kaninang umaga at pinalabas din kaming lahat. Ano? Anong nangyayari rito, President So, kumakain din kayo rito, ang sarap ng pagkain nyo rito. Ikaw, ayos ka lang. Sila. Nagsuntukan sila dahil sa isang drumstick. Hindi ko sila napigilan. Niloloko mo ba ako? President So, minamaliit ng batang ito ang mga kapatid ko kaya naisip ko. Hindi ba't sinabi ko na, kung mangyari ulit yan, hindi ka na magtatrabaho, hindi mo ba sineseryoso ang sinasabi ko? Dalhin sila sa ospital. Sasagutin ng kumpanya ang gastos. Simula bukas, hindi na kayo kailangang pumasok. Hindi nyo ba naintindihan? Bakit mo naman sinaktan ng ganyan ang sarili mong security? Sino ba siya para ituring na sarili nating pamilya? Hoy, mas malapit pa siya sa iyo kaysa sa sarili mong kapatid na babae, kumpara sa pinuno ng pamilyang Bai. Ah, tama ka nga dyan. Kaka-inspeksyon lang namin, talagang si Jingke ang nagpasok sa mamamatay tao. Sa tingin ko, may kinalaman dito si Bai Jing. Ang pamilya Bai at Hao ay mga alipors lamang ng pamilya Do, ang nangungunang pamilya sa Shanghai. Mula nang magpasya akong ilabas ang Tianyao, handa na akong harapin ang magulong sitwasyon.
Young Master Bai, ako. Nabigo ako. Young Master Bai, Young Master Bai, dahil sa litso na iyon, kung hindi, hindi ako. Ah, Young Master Bai. Sayang, hindi mo pa nga maharap ang isang security guard. Umalis ka na. Hoy, Du Xiao. May lalaking hindi kilala ang pinagmulan ang lumapit kay Su Wangqiao. Mukhang mahirap ito. Kung hindi mo kaya, ibig sabihin wala akong kakayahan, H M P H. Mukhang hindi ko pa rin maaasahan ang mga walang kwentang tulad ninyo. Kung gayon, hayaan na nating ang asong ulol ang gumawa nito. Na, Xiao, bago tayo mag-usap, ang dalawang kapatid na babae ng pamilya Su. Gawin mo ang nararapat mong gawin, ako lang ang kailangan ko. Ang A-list wanted criminal, si Mad Dog, ay pinalaya na. Lin Shuang, patay ka na. Hoy! Sabihin na natin agad, ang security guard ay security guard, ang driver ay iba ang presyo. Okay, ay parada ng maayos ang sasakyan. Sumama ka sa amin pagpasok natin. Hindi ba dapat malapit ang bodyguard para protektahan ako? Hindi ba sinabi mo na hindi na kailangan? Hindi ba pwede ngayon? Isang milyon, ha? Dalawang milyon para sa iyo, pero kailangan ng pitong araw, dalawamput apat na oras. Deal. Nako, nako. Gutom na gutom na ako. M S, Su, dahil sa hirap ng ginawa ko para protektahan ka ngayon. Hindi ba dapat bigyan mo ako ng pagkain bilang gantimpala? Sinasabi ko sa iyo, huwag kang lumala. Sweet and sour pork ribs, cola chicken wings, lotus pond stir fry. Can we have a cold broccoli salad too? Barely. Although it is home cooking. But if you, the beautiful Su, cook it yourself, I can accept it. The ingredients are in the fridge, the kitchen is there. You can start, I will cook. We will go take a shower first. Dinner will be ready in half an hour. Okay. Zana. Telepono.
Mukhang ang lasa ng mga putahe na ito ay talagang akma sa dalawang dalaga, tama, medyo ordinaryo lang. Mister Su, pagod ka na, kumain ka pa. Para sa kanya, hindi kumakain ng stinky tofu, kumuha ako ng karne para sa kanya. Ah, sa tingin ko hindi maganda ang pag-aaksaya ng pagkain. Bakit ninyo ako tinitingnan? Kumain na kayo. Pinilit kong sirain ang bag, at sinira ko ang aking sarili. Ang matandang lalaking ito ay may kaunting talino, at lahat ng iyon ay ginamit niya sa akin. Mukhang kailangan ko pa ring protektahan si Su Wangqiao sa loob ng tatlong buwan. Sige na, sige na, sige na, Lin Shuang. Ano ang ginagawa mo? Ay. M S, Su, ang gabi na. Hindi ka pa natutulog, bukas ng ten A M, sasama ka sa akin sa isang lugar. Tayong dalawa lang. Huwag kang matutulog ng sobra. Saan? Pumunta sa mall. Ngayon, si Sushi ay isang buhay na target. May lakas pa ng loob si President So na mag-shopping, hindi ba't binabantayan mo siya? Anong ginagawa mo? Hindi ka ba natatakot na isa ako sa mga pamilyang iyon? Magpapahinga muna ako. Gisingin mo ako pagdating natin. Gusto mo bang gumastos, Sir Su? Kung gagastos ka, kahit papaano, ako ang iyong personal bodyguard, kaya dapat ay maayos ang pananamit mo. Isipin mo na lang na ito ang iyong gantimpala sa pagprotekta mo sa akin kahapon. Kakainin mo lahat ito, bakit hindi?
Naku po. Hoy, hoy, sapat na, di ba? Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakasubok ng ganito karaming damit. Ang gwapo ng boyfriend niyo at maganda ang katawan. Bagay sa kanya ang lahat ng ito, hindi siya. Sige, balutin niyo na lang lahat ng sinukat ko kanina. Sige po, Suzong, babalutin ko na po. Alam kong mayaman ka, pero hindi mo naman kailangang magwaldas ng ganito. Hindi mo naman masusuot lahat yan sa isang araw. Gusto ko eh. Umuwi na tayo, nagugutom na ako. Hoy, kapatid, saan kayo nagpunta nang hindi ko alam? Pagdilat ko ng mata, wala na kayo. Ah, pinatulong ko lang siya sa pagbubuhat ng gamit. Gutom ka na ba? Babalik na kami agad. May sniper sa labas. Huwag kang gagalaw dito. May sniper sa labas. Huwag kang gagalaw dito. Isang piso para sa buhay, H M P H, interesante. Tatawag ba ako para humingi ng tulong? Wala ng oras. Tanggalin mo ang medyas. Hindi ako nagbibiro, bilisan mo. Ano ang gagawin mo?
Ninyo naiintindihan. Binugbog ang sariling security. Bakit napakahigpit ng ginawa mo? Paano siya naging kasamahan? Siya at ang pinuno ng pamilyang Bai. Mas malapit pa kaysa sa iyo. Tama ka dyan. Kakagaling lang namin sa investigasyon. Ang assassin na iyon, siguradong pinapasok ni Jinke. Sa tingin ko, ang bagay na ito at si Bai Jings ay hindi maaaring walang kinalaman. Ang pamilyang Bai at ang pamilyang Hao ay hindi na ang kinikilalang unang pamilya sa Huhai. Puro tagasunod lang ng pamilyang Du. Mula noong nagpasya kaming ilabas ang Tenyap, simula noong sandaling